Tignan mo si Ate Bestibady na naman, oh. <laughs> Hila-hila na naman si Ate Bestibady, oh. Oh, nako, tignan mo, oh. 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 <laughs> Hila-hila na naman. Ay, ang ganda. Yan. Ay, wah. O, tingnan mo, binigyan pa tayo. Maraming salamat. Oh, hindi mo kinuha to.
Dami, Lodi.
Oh. Ito, ito, ito. Oy. Yan. Sulit. Tama ba? Ay, ganda ng plato. Oh. Ang ganda. <laughs> Naglaro. Isa pa. Isa pa, isa pa. <laughs> Naglaro. Tulo ha. Ay, grabe, ang dami na naman. Ito po. Ito, mamili tayo. Ang ganda. La. Kaya mo si Bestibady. Ay, dito, dito sa platito. Target natin to. Maliliit. La. Dito, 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 dito. Sayang to, oh.
Uy, Spider-Man.
Uy, sayang. Tabi, tabi ko nga dito. Tabi ko dito, sayang.
Wala yung
Ito pa. Ano to? <laughs> Pagpilian ko. Yun, oh. Ah. Ana, ana, ana. Huwag mong kunin, akin yan. Yan. Ito, may tama. Tabi natin dyan. Ayun, mga katropa, oh. Ay, plastic. Ito, tabi natin dito. Termo, sayang, oh, walang takip. Ang ganda nito, katropa, oh. Lah, kunin natin to, sayang. Ganda dito. Distribution natin yung kuha natin ngayon, malaki. Ayan, oh. Lalaki. Uy. Ay, may tama, sayang, ganda. Ano pa? Ito, may tama rin. Ay, ito, dalawa. Isa lang. May tama. Ito, may tama rin. Lahat may tama. <laughs> Lahat may tama. Ito, walang tama. Ayan. Lagay natin dito, ilagay. Dito, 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 dito. Hindi kinukuha nila.
Ang ganda.
<laughs> Yan o. Ah. Ay, ang ganda. Yan. Ay, wah. O, tingnan mo, binigyan pa tayo. Maraming salamat.
Napulot ko kanina dito.
Ha? Asan?
Nang nandyan, kinuha.
Ah, ah, kinuha na.
Ito pa, oh. Grabe. Yan oh.
Ngayon ito ko eh.
Tingnan mo. Oh. Hala. Yan po, oh. Plastic. Eh, nakaraan din eh. Anong oras na rin sila umuwi?
Oh, launa?
Oo. Grabe. Yan. Tabi natin dun. Tabi natin. Ay. Tabi natin dito. Ayan. Tabi natin, tabi natin. Ayan. Ito, ito pa. Tabi natin. Yun. Ito, may tama yan. Ito, dito. Ito, dito, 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 dito. Yan. Yun, oh. Hindi mo kinuha to.
Dami, Lodi.
Oh. Ito, ito, ito. Oy. Tabi natin yan para madadali natin yan. Uy.
Wala, Lodi, ang dami.
Hindi mo dinala yung Pyrex. Sayang. Ha? Oh my <laughs> habit. Ana, ana. Ito, sin, sin, igi, sin. Aywa, ayan, sin.
Ay, dito, ang dami natin nakuha.
Yan, lagay mo dyan.
Ayan, dali.
<laughs> Grabe. Ito, bigat, bigat,
Ah, grabe, ang tapon nito, no?
Oh my God. Ito na naman tayo. <laughs> Ah, takip. Kala ko may takip. Grabe.
Ang dami.
Si Bestibado, di na mapagsalita. Ang dami, ang dami. <laughs> Dami. Yan. Sulit. Tama ba? Ay, ganda ng plato. Oh. Ang ganda. Ganda nito. Mamaya. Ayusin natin. Ito pa, ito pa. Ayan, no?
Hindi ko na alam kung pulutin ko.
Ayun nga sinasabi ko, hindi mo alam ano, gaga- ano kukunin mo eh.
Wala na akong glove.
Ha?
Wala tayong glove. Ayan, oh, wala, Lodi.
Ang daming maganda. Ito. Ito pa, agoy.
Ito, ito, ito. Ito. Ganda ng mangkok, oh. Oh.
Mamaya bihada upo.
Oh.
Loko, sobra, marami, hindi namin
Ano? Di mo na alam alin kukunin mo, no? Ganda, oh. Ganda ng mga platito.
Dami, ganda, Lord.
Sabi ko sa'yo, eh.
Mas marami palang tapon pag Ramadan.
Oo. Lahat yan, lahat. Iyan. Grabe. Dami, oh. Sulit. Ano? Hindi mo alam ano kukunin mo, no?
Ha?
Hindi mo na alam alin kukunin mo.
Kaya nga. Oh, Lodi. Si ate.
<laughs> Ah, pati si ate, hindi na alam kung ano kukunin, eh. Ay, sobrang dami.
Alam mino. Alam mo, ayun, hello, ate.
Hmm.
Oh, so
Ay, ganda, oh. Hmm.
grabe, oh, Lodi, are.
Aba. Bakit hindi natin kukunin lahat? Ay, chokran. Ito, ito.
Oh, sana all.
Oh.
Ah.
Ayun, oh. Ay, grabe.
Grabe, Lodi.
Ah, pinagpipilian naman yung pinatabi natin. Ibi, chill, chill. Ayan.
Thank you, Lord.
Sorry. That's for you? Yeah, eh, no, chill. Ito, Ibi, chill, chill.
Hindi mo na kaya.
Chill, na baba. Chill, chill, chill.
Kaya nga.
Yeah, no skill.
Wen. Eh, hada kibir.
Ayaw, ayaw mo nito na malalaki. Ito po, ang dami, oh.
Hindi ko kaya. Sa sakit na likod ko. Galing na ako sa mag-impake.
Agoy. Ibi, mama, chill.
Oh, okay.
Ibi.
Okay. Oh, sana all.
Agoy. Ang dami.
Sana all.
Dami.
Oh, sana all.
Sana all, sana all, lala si Ate ka, baby.
Hello.
Pati pa platito, oh. Hmm. Ayan. Grabe, ang dami. Dito pa katropa, ang laki, oh. Ang ganda ng ano, oh. Yan, oh. Ang laki, oh. Ang ganda, oh. Grabe. Ito. Okay pa to isa, oh. Ito. Uy, ganda din pala isang set. Akala ko plastic. Hindi pala, oh. Naku, ang dami ko na naman dadalhin ngayon.
Ayan. Walang katapos ang tapon. Yan. So, grabe. Walang katapos ang tapon. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Ayan. Ayan mga katropa, napakarami. Sulit oh, sulit. Dagdagan pa natin, sayang. Ayan pa oh. Terno oh. Oh. Ayan. Terno pa. Kakaiba to oh. Itong ganda. Mga design pala ito mga katropa. Akala ko ano. Ganda. Ito pa. Grabe. Dami nating ano ngayon. Dadalhin mga katropa. Excuse. Excuse. Uy, dami. Dami na. Grabe sila oh. Hakot din sila, hakot. Mamili na lang tayo dito. Ano pa ba to? Ito paglagyan ng lagyan natin ito paglagyan ng mantika, no? Lagyan to ng bitchin, no? Bitchin to. Ito yung paminta. Dali natin to. Ito tayo. Sayang to. Sayang. Meron pa ako nakita. Maganda. Maganda. Grabe. Sulit mga katropa. Grabe. Hanap pa tayo dito. Baka meron pa tayo makita magaganda na pwede natin ano, idagdag sa bagahe. Pinipili natin katropa. Okay. Kaya mo si Bestie Buddy, hindi alam kung alin kukunin niya. Kasi sobrang daming tapon. Hindi. Chill, chill. Oh. Ganda nito. Oh, may takip. <laughs> Oh, may takip. Ah. Grabe mga katropa, hindi na natin alam kung ano pa natin dalhin yan. Uy, nagana kaya to? May battery, oh. Sayang, baka gumana to.
Yan. Ay, grabe. Dito naman mga katropa. Dito naman sa kabilang dayo. Dito naman sa ibang ibayo. Tingnan natin si Beastie Buddy nandito.
Uy, may frame.
Saan? Ang ganda? Ay, maganda. Basag, basag. Dito naman sa kabil kabilang ibayo. Yun po. Enta ah. Sorry, sorry. Sa kanya pala. Dito, dito, dito. Marami dito. Ayun, oh. Oh. Ah, diba? Ayun. Diyos ko po. Ayun, oh. Terno-terno. Oh. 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 Yun, oh. Yung mga katropa. Ay, basag, sayang. Kala ko, panalo sana to. Wala palang ano, sira yung hawakan. Ito na pag-unahan na tayo dito. Pero marami pa rin tayo mapagpipilian. Ay, ito. Walang takip. Ganda sana to, walang takip. Oh. Uy, mga takip sa ano, timba oh, walang timba. Ayan oh. Walang timba. Takip lang muna, takip. Baka sa sunod Sabado pa yung timba.
Para saan?
Timba, takip.
Kaya nga, pero wala na tayo niyan, no?
Baka sa sunod pa yung timba. Una yung takip. Tama ka tropa oh. Oh. Ayun. Ito, ito paborito ko. Ito pa. Mangko ay basag. Sayang, basag. Ganda sana. Yun mga katropa, sinasabi ko. Yan. Oh. Diba? Oh, may laruan pa oh. Hala. Bagong bago. Wala na yung bala. Ganda ng dart oh. Dartboard. Oh. Eh, digital pa pala, di battery to oh. Sayang. Hmm? Rechargeable pa oh. Yan oh. Oh. Light. Ay, oh. May score. May score pa. Oh. Ni. Sounds. Sound. Lah, wala wala nang tunog. Ayun. Ayun ulit. <laughs> Naglaro. Isa pa. Isa pa, isa pa. <laughs> Naglaro. <laughs> Naglaro ang bata. Pag-unahan na tayo. Balik tayo doon. Tayo doon.
Sabi, alauna na mga katropa. Alauna na ba? Tingnan natin anong oras. Guyod-guyod na siya ate Bestie Buddy, oh. Ito may nakita pa akong platito. Yan. Yun. Ha? Grabe. Panalo.
Wala akong pang ano, Lodi.
Ha?
Wala akong pang picture.
Oh, puki ko dyan. Yan, tama yan.
Oh, ako rin, Lodi.
Oh. Yan mga katropa, yan, sulit na naman yung pulot natin. Pangatlo na to, pangatlong ano, pangatlong station. <laughs> Kasama pa rin si Bestie Buddy, ayan oh. Tignan mo mga katropa yung mga napulot natin, oh. Grabe, pagpipilian ko pa to, oh. Dadalhin ko lahat, eh. Pagpipilian natin to katropa si grabe, sobrang dami. Hindi natin kaya dalhin lahat. Ah, wala tayong sasakyan ngayon. Magta-taxi lang tayo. Yung kaya lang natin dalhin mga katropa. Ang dami magaganda dito na pwede natin pagpipilian. Ayan, oh. Kaya sulit. Ayan. At yun mga katropa, ayan, uh, lahat to ha, lahat to para sa ating parapol, Balikbayan box. At yun mga katropa, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag- pag-support nyo sa amin. Big love shoutout sa lahat. At yun, hanggang dito na lang mga katropa yung vlog natin. Para sa sunod ulit, doon sa kabila pa, mag-ano pa tayo, maghahanap pa tayo ng ibang mga plato, ano pa mapupulot natin. At yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo in my next vlog. Bye-bye!